Magandang hapon, guys, at panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. So may nilakad ako, guys, kasi yung ano, misis ko bukas ay magpapa-check up sa heart center. Kailangan po natin manghiram ng ambulansya. Okay naman po at maraming maraming salamat sa barangay captain ng Dalandanan, napakabait po niya. At siservisan kami, guys, ng barangay ambulansya bukas. Kasi bukas sa heart center ay check up niya po. Titingnan, guys, kung anong lagay na ng aking misis, no? So paano, guys, intro muna tayo. Ayan po. Ayun nga po, guys, at nandito ako ngayon sa may lilim na lugar kung saan ito ay Dalandanan, MacArthur Highway, no? Ipakita ko po sa inyo ang daan ng MacArthur Highway at ipasyal ko na rin po kayo papunta ng aming main terminal. Kasi dito, guys, sa MacArthur Highway, bawal pong ang tricycle dito papunta sa barangay ano. Nandito po tayo ngayon sa kahabaan ng MacArthur Highway at tara na po at samahan nyo kung uuwi na at pupunta doon sa aking tricycle, guys, no? So yan. Ayan yung makikita dyan, guys, mga sasakyan, ano. Ayan. Pakita ko sa inyo yung mga sasakyan. Ayan, guys. Ganda ng Valenzuela. At napakalinis na natin nito, guys, nung Valenzuela. Maraming maraming salamat po sa aming mayor. Ayan, na si Wes Gatchalian, no? Mayor ng Valenzuela, hindi po nagpapabaya. Mega mega love shout out sa aking mga kaibigan dyan. So, ayan. Titingnan natin, guys, kung ilang minuto ba ang paglalakad natin galing sa barangay ng Dalandanan, ano. Ang tutuli ng mga single na motor, guys, oh. Kahabaan po ito ng MacArthur Highway, guys. At doon pa tayo sa ano, sa may overpass na yon. Medyo malayo-layo, guys, pero kaya naman natin lakarin. Kasi mas maganda rin po ito sa katawan yung medyo mag-i-exercise tayo, no? Kaya mga estudyante, uwi na, guys. Alas 2 na yata.
Kanina, pagpunta ko dito kanina guys, ay tirik na tirik ang araw. At ngayon mainit pa rin. Kaya hindi tayo tumutuloy ng lakad at okay na. Malapit na nga magawa ito guys, ano na to? Itong MRT na to, MRT ba yan? MRT. Yung release ng train dati ay nasa baba. Ngayon, inilagay sa taas. Kaya yung sinalumang train ay papalitan po ng ganito. Napakahaba niya guys, hanggang Pampanga yan. Hanggang doon sa dulong-dulo. Ayan. Ayan guys, oh, makikita nyo. Hawak lang po natin ang cellphone guys. At itong ang aking cellphone, okay pa naman pang-vlog. Malinaw pa naman. Kaya nga lang, ngayon ay dadalawa na lang po yung ating cellphone. Dati-rati, apat po yung cellphone ko. So, ayun. May music guys. May dadaanan tayong music. Ewan ko kung baka makaka-copyright tayo niyan. So, malapit na tayo guys. Ayan guys, oh, daming mga aparato. Ay, tumatawag na naman sa akin guys. Mamaya ko na lang sasagutin yan. Daming aparato, oh. Aparato ng train. Napanggawa. So yan na nga guys, siguro yung gagawing ano dyan, palibabaan.
Hello guys.
Palibabaan yan guys ng train. Ayan o. Maraming aparato na nakaano dyan. Gagawan yan dyan. Ito po yung Honda guys, oh. Maraming motor ang makukuha dyan, no? Pwedeng hulugan. Ayan. Apply lang po kayo sa loob. So, napagod na ako ha. Ilang minuto pa na kaya ito? Short videos lamang ang ating gagawin guys. So, nandito na tayo guys sa kahabaan ng MacArthur Highway. Whew. Pagod ako. So, paano guys? Marahil siguro ay hanggang dito na lang po.
Ang aking vlog for today. Ayan, at mamapasada na po tayo, no? Ng tricycle, hindi po jeep, no? Tricycle po yung ating ibibiyahe. Ayan. Medyo tinambakan na dito guys sa kabila. Kung mapapansin nyo, medyo tinaasan ng konti. Hindi naman siya ganong kataasan. Kaya dito sa gilid guys. Oh. Okay na guys, at bye-bye na, bye-bye na.